Sayang yung panggagamot ko. Pero gagawin ko yung best ko. Na? Ayan po ah.
Huwag na lang din.
Eh, humiga ka doon, humiga ka doon, humiga ka doon. Huwag matigas ang ulo. Ha? Kasi hahawakan mo po siya eh. Eh, hindi, hindi, mamaya na po. Tanggalin ko muna yung sayo, ha? Ayan po. Yan lang po, ha? Ano niyo po siya?
Pamangkin.
Pamangkin. Kawawa naman itong bata na to. Wala akong makita sa doktor sa'yo. Pero duwending itim meron po na. Ah, madam, sabi mo hindi mo kaya na. Ito po, sa doktor to. Pikit. Pikit po. Ah, wala, hindi mainit. Hindi po, walang tumutusok. O, didiinan ko po, madam, ha. Wala pa rin? Ibig sabihin, mulat, ma'am. Ibig sabihin, wala po talaga kayong sakit, doktor. No, ito po yung duwending itim, dalawa. Ayan po. Pikit ulit, pikit. Yan po yung nakikita kong duwending itim. Nag-zoom. Puh! Yan po yung sumasakit na.
Masakit.
Mm, ito naman po yung kulam. Palipadangin naman po ito. Mm.
Masakit.
Nag-zoom. Puh! Sa Torah Repo, Teneto Perarota, sino gumagambala sa babae ito, mag-usap tayo sa tatlong Diyos, Diyos sa lahat, Diyos na nakatakutan sa impyerno.
Oo, masakit eh. Ah, sakit.
Ang sa Diyos sa Diyos, Kamara Elohe, sa Bauteluloy Aba, Ela, Oo.
Ay, sakit. Masakit. Ay, sakit.
Puh! Ang lakas ng mano. Tanggalin mo, nilagay mo dito, ha? Tatanggalin mo? Tatanggalin mo? Tatanggalin mo?
Oh.
Ha? Tanggalin mo na, ha?
Oh.
Nagkakaintindihan tayo. O, dalawang kamay mula sa ulo.
Oh.
Pag ganyan. Sige, pag ganyan, pag ganyan. Tanggalin mo, huwag mo nang balikan to, ha?
Oh.
Nagkakaintindihan tayo?
Oh.
Nagkakaintindihan tayo.
Oh.
O, dalawang kamay pala, dalawang kamay.
Oh. Oh.
Inggit galit.
Oh.
Nainggit nagagalit.
Oh.
Sabihin mo lang nainggit nagagalit.
Oh.
Ah, nainggit ka.
Hindi.
O, tanggalin mo na lahat ito, ha? Tanggalin mo na, ha? O, bilisan, bilisan.
Oh. Masakit.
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 Bakit sa ginawa mo sa babaeng ito, hindi ba siya nasasaktan?
Masakit. Masakit.
Tatanggalin mo na pala. O, dalawa.
Oo.
Sige, sige, bilis, bilis pala.
Oo.
Pababa, pababa.
Oo. Oo.
Pababa, pababa.
Oo. Oo.
Sige, baklas.
Oo.
Matagal mo nang kinulam to? Ilang buwan na?
Oo. Oo.
Ilang buwan na? Ilan lang? Ilang buwan? Matagal na. Ha?
Oo.
Alisin mo, nilagay mo rito, ha?
Oo.
Kilala mo ko hindi?
Oo.
Kilala mo ko hindi?
Oo.
Kilala mo ko hindi?
Oo.
Hindi.
Oh.
Ha? O magpapakilala. Sige, baklasin mo. Papakilala ko, ha? Ako ang Team Apo Eric, Apo Chalyn, taga Zambales. Sa'yo kinano yung mga taga San Narciso, ha?
Opo, opo, ayoko po, ayoko po.
Ha? Sige, marami ka na pinahirapan?
Opo, opo, opo.
Marami na.
Opo, ayoko na po.
Sige, ayaw mo na. Pero baklasin mo, nilagay mo rito, ha?
Ayoko na. Ah,
Babaklasin mo pala ah.
Oh!
Ha? O, tanggalin mo.
Oh! Oh!
Tanggalin mo. Sige, tanggalin mo lahat yan.
Ang galing!
Sige, tanggalin mo lahat yan.
Oh!
Sige pa. Sige pa.
Wala na!
Humingi kang tawad dito sa babaeng ito, ha?
Oh! Patawad!
Ha?
Patawad! Patawad!
Patawad.
Patawad!
Sige. Paano ka harap sa ating ama kung ganyan ginagawa mo?
Patawad na!
Ha?
Patawad na! Patawad!
Ha?
Wala na! Wala na!
Wala na.
Wala na!
Ay, meron pa, meron pa. Kunti na lang. Meron pa! Tanggalin mo lahat yan.
Oh!
Sige pa. Tanggalin ko muna na yung nakano rito bago dun sa bata, ah.
Oh!
Ito, kilala-kilala lang to eh. Sige pa.
Oh! Oh! Masakit!
Kapit-bahay?
Masakit! Ah!
Kapit-bahay?
Hindi!
Hindi. Nasa malayo ka?
Oh!
Nasa malayo ka. Sige.
Oh!
Sige pa.
Ah!
Tanggalin mo lahat.
Tama!
Hindi, tama na. Tanggalin mo muna lahat yan. Sige. Habang nag-usap tayo, tanggalin mo, tanggalin mo, tanggalin mo. Sige pa.
Ah!
Humingi ng tawad dito, ha? Ha?
Patawad!
Hmm. Humingi ng tawad sa Panginoon. Ngayon na.
Patawad po!
Ngayon na.
Patawad, Panginoon!
Sige pa. Sa ating Amang Dakila, humingi ka.
Ah, patawad, Panginoon!
May pinatay ka na?
Wala po!
Wala, puro pahirap lang.
Opo!
Ah, akala mo hindi kita makikita kanina.
Opo!
Ha? Akala mo hindi kita makikita.
Opo!
Kaya pa kita nakikita. Ha?
Opo!
O sige, tanggalin mo lahat yan. Tanggalin mo lahat.
Tanggal na po!
Sige pa, konti na lang.
Wala na po!
Sige pa. Sige pa.
Wala na po!
Kunti na lang.
Wala na po!
Kunti-kunti na lang.
Wala na po!
O, pasensya tayo. Baka balikan mo pa to eh.
Wala na po! Hindi na po!
Anong hindi na po? Pag alis ko lang mamaya, tirahin mo na to, patayin mo pa.
Hindi na po! Hindi po!
Ha?
Hindi po!
Sige, baklasin mo lahat. Hindi ako natatakot sa'yo kung ilan kayo. May grupo ka eh. Tama? Tama?
Opo!
Ha?
Opo!
Hmm. Pwede malaman yung pangalan? Pwede? Hindi. Hindi pwede. Bakit hindi? Susugurin ka ba nila?
Opo!
Ha? Susugurin ka nila. Ha? Ibig sabihin, kilala ka nila.
Ah!
Lahat sila.
Ah!
Hmm.
Ah!
Oh, bakit ganyan kayo?
Ah!
Ha?
Hindi na po ulit!
Ba't ganyan kayo? Palapitin niyo ito, papatanggal ko na.
Wala na po!
I-ganon niyo.
Wala na po!
Meron, meron pa.
Ah! Ah!
Palapit lang po rito, papatanggal ko. Kumbaga, i-ganyan lang ah. Sige. Anong gamit mo, mahika? Manikang itim? Ah, manika o kandilang itim? Sagot na.
Hindi, hindi na po!
Ha? Kandila.
Oh!
Dikit mo lang.
Hindi na! Hindi
Kandila lang.
Opo, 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 opo,
Ha? Oh, sige, tanggalin mo ha. Inuutusan kita ha.
opo, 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 hindi na po.
Oh, ganyan, ganyan, ganyan. Sige. Sige, tanggalin mo lahat, tanggalin mo lahat. Sige pa.
Ah, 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 tatlo po.
Ilang kandila ang tinirik mo dyan? Ilang kandila? Tatlo. Ibig sabihin, papatayin mo na talaga yan.
Ah, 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 hindi po, hirap lang po.
Ha? Hindi pwedeng hirap, kandilang itim tinirik mo eh.
Ah, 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 ah,
Ako nga, huwag mo pinagluloko. Sige, tanggalin mo lahat. Umayos ka, umayos ka. Humiga ka maayos. Sige, tanggalin mo lahat.
ah, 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 opo, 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 ay, ah, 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 bisa po, ah, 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 hindi ko, hindi ko po, hindi po alam, hindi po, hindi,
Babaliwin mo yan? Ha? Babaliwin mo? Kailan mababaliw yan? Lapit na. Kailan? Kailan? Hmm. Anong hari ng ilog ang umaano dyan? Anong hari? Ah. Anong hari? Alam mo yan. Alam mo yan. Huwag mo akong inaano. Magkasama kayo eh. Sige, sige.
ah, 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 opo, opo,
Sige. Oh, kunti na lang. Tanggalin mo lahat yan na. Ha? Sige pa.
opo, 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 ah, opo, opo, ay, ay, ah, opo, ah, ah, ay, ah, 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 masakit!
O, papasukin ko yung hari ha. Tabi ka lang muna saglit ha. Ha? Hari sa ilog, no? Tabi ka lang saglit ha. Ha? Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbasay na papasukin ko ang gumagambala sa lalaki, hari ng ilog, San Francis, Akdum Akdadam, Rexum.
Ah, masakit!
Puh! Ikaw na yan? Ikaw na yan?
Ah, masakit, masakit, masakit!
Ikaw na yan?
Ah, masakit!
Ikaw na yan? Sabihin mo lang. Ikaw na. Ha?
Ah!
Bakit sinasaktan mo ito?
Ah!
Ha- hari ka pa naman.
Ah!
Tanggalin mo nilagay mo ha. Tanggalin mo ha.
Opo! Opo!
Ha? May kapa ka.
Opo!
Sige.
Opo!
Ikaw ba nangunguha sa ilog?
Ito na po!
May tanong lang ako.
Ah!
Ikaw, ikaw ang kumukuha sa ilog.
Ah! Opo!
Ikaw.
Hindi na po ulit!
Hmm. Anong hindi na ulit?
Hindi na po!
Ito po, paliwanag ko lang ha.
Hindi na po!
Ito yung sa engkanto.
Ah! Ah!
Ito, ito yung sa doktor.
Ah!
Di ba nakita nyo kanina?
Opo.
Ito naman po yung sa kulam. O, kilalang kilala nyo ito.
Ah!
Minsan bumibisita rito.
Ah! Ah!
Sige pa.
Ah!
Ayaw sabihin, pero papatayin na natin to.
Mm.
Oh, hari na ilog. Ikaw kumukuha dun sa ilog.
Mm.
Ikaw!
Ah!
Ha?
Ah!
O, baklasin mo lahat ha.
Ah! Oh, ito na!
Ba't kukunin mo yan? Dadala mo sa kaharian?
Ah! Apo!
Opo.
Sama ko siya doon!
Ha?
Sama ko siya doon!
Sasama mo siya ron? Ay, hindi naman pwede.
Ah!
Hindi pwedeng ganyan. Hindi ako papayag.
Ah! Opo, opo, hindi na po, hindi na po.
Ay, paano patayin kita?
Hindi po, opo.
Ah, wag.
Opo. Opo.
O, kondisyon tayo. Pag kinuha mo yun, patay ka.
Opo. Opo.
Ha? Ha?
Opo.
Sige, sige.
Opo.
Hindi, patayin na kita.
Ah, opo, hindi wag po, wag po, hindi na po.
Baka balikan mo to mamaya. Hindi, babalikan mo to.
Hindi na po, hindi na po ulit.
Sige pa!
Hindi na po, hindi na po. Hindi na po ulit, hindi na po.
<clears throat> Tanggalin mo lahat nilagay mo dyan.
Opo, ito na po.
Kailan mo kukunin yan?
Ah, ito po.
Kailan?
Ito po. Ito po, ito po.
Itong buwan? Ha?
Opo, opo.
Itong buwan?
Opo.
Ito na po.
Sige.
Ah,
Sige, baklasin mo lahat yan. Ang dami nilagay eh.
ito po.
Sige.
Ito po.
Sige pa.
Ito po. Ah, ah,
Bakit nangunguha ka doon ng tao? Para
ah, sama ko doon.
sama mo doon sa kaharian nyo.
Opo.
Ah, mali ang ginagawa mo.
Opo. Opo.
Sige pa.
Opo.
Sige pa.
Opo. Opo.
May sirena doon? May sirena roon?
Opo.
Ha?
May nagbabantay po.
May nagbabantay? Ano binabantayan nila doon? Ginto?
Hindi po.
Ano?
Isda.
Ha?
Isda lang po.
Ah, isda ang binabantayan nila. Nung sirena.
Opo. Opo.
Bakit may kapa ka?
Ah, ah, Opo.
Ikaw ang hari? Ha? Ikaw ang hari.
Opo.
Hmm. Sige, kunti na lang. Taon-taon ba kumukuha kayo doon?
Hindi po.
Pagka gusto nyo lang. Pagka kursunada nyo lang.
Opo.
Ibig sabihin, nakursunada mo itong lalaking ito.
Opo.
Tapos kukunin mo na siya.
Opo.
Asan yung espiritu niyan?
Opo.
Asaan?
Nandito na po.
Binalik mo na.
Opo.
Oo, kanina hindi na siya yun eh. Tong, umano ka lang, umano ka lang. Ha? Makinig ka ha? Ha? Okay, sige. Hmm, hingi kang tawad sa kanya.
Patawad.
Humingi kang tawad. Huwag ganyan, hindi.
Patawad.
Humingi kang tawad sa kanya.
Patawad.
Diyan ka lang, kuya.
Patawad.
Sige, tanggalin mo.
Patawad.
Sige.
Patawad na.
Hmm.
Ah, Opo.
Huwag mo na anuin to ha. O damay-damay na tayo. Kilala mo ko hindi?
Oh, hindi po.
Hindi. O magpapakilala ko ha.
Opo.
Ako ang Apo Chalyn, Apo Eric na binigyan ng kakayahan para tapusin kayo. Hindi ako papayag na inaano niyo mga tao ha. Ibang mundo nyo ha.
Opo. Opo.
Ibang mundo nyo ha. Hindi pwede yung ganyan ha.
Opo.
Nagkakaintindihan.
Opo.
O baklasin mo na konti na lang.
Opo.
O pa-enterin ko na yung ano, isasama na kita sa kamatayan ha.
Opo.
Ha?
Opo.
Ano?
Opo.
Wag, bakit? Hindi pwede yung ganyan.
Opo.
Pa-enterin ko na yung mangkukulam para magsabay na kayo ha.
Opo. Opo.
Ha?
Opo.
Wag, hindi pwede.
Opo. Opo.
O, sige, tanggalin mo. Yung sa sarili nito. Sige, pa-enterin ko na yung babae. Ito naman po yung kulam. Tingnan nyo ha. O. Yan po. Tingnan nyo po, ipit ko lang. Mangkukulam. Pasok. Po! Ikaw na yan. Ah. Ano purok ka ka mo?
Opo, papatayin po nila ako.
Papatayin ka nila.
Opo po.
Ay, ba't kasi ganyan naman ginagawa nyo sa tao rito?
Hindi na po.
Ah.
Hindi na po, hindi na po. Hindi na po. Hindi na po. Hindi na po.
Kuya, halika. Meron ka rin eh.
Hindi na po.
Ikaw, ikaw. Papatanggal ko. Ito, tama.
Hindi na po.
Nilagyan mo rin to, di ba?
Hindi na po.
Nilagyan mo rin to?
Ah, Hindi na.
Ha?
Hindi po.
Dito ka, kuya. Patanggal ko lang. Papatanggal ko lang.
Hindi po.
Tanggalin mo to! Meron ka rin nilagay rito eh. Tama?
Ah, po.
Mm.
Sige po.
Sige, tanggalin mo na. Tanggalin mo. Tanggalin mo, tanggalin mo, tanggalin mo. Tanggalin mo na.
Ate, ikaw, meron ka rin. O, hindi kita ibitan, papatanggal ko na.
Wala na po. Wala na po. Wala na po.
Wala na.
Wala na.
Meron pa oh. Palipad hangin din sa'yo, kuya.
Ah.
Walang iya ka. Ayaw mo sabi pangalan mo.
Ah, Opo, papatay po.
Bakit nga? Papatayin ka nila.
Opo, hindi po papatay. Hindi po, hindi po, hindi po.
O, papatayin na lang kita. Hindi, patayin kita.
Hindi po, opo.
Puti na lang.
Opo, opo, opo.
Mm.
Opo, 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 opo.
Okay na. Ate, halika.
Hindi na po, hindi na po, hindi na po.
Paisya tayo ha. Okay na. Sige, paisya tayo ha. Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, huminga ako ng basbasin na patayin kong gumagambala sa pamilyang ito.
Ah, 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 ah,
Sa ni Patrice, Sakmek. Tanggal!
ah,
Yung tubig po.
Pangalan nito.
Rowena po.
Yung tubig. Yung nasa baso.
Tubig.
ah,
Yung may asin.
Yung tubig, yung tubig. Ah, ah.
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 Tubig na may asin.
Sa ngalan ni Jesus, Rowena, balik. Ate, ate.
Gulong po.
Ganyan lang muna po. Ate, may tatanong ako. Makinig kayo ha. Alam mo ang sinabi mo? Oh. Kasi kung siya po yun, sasabihin niya, Apo, mula kanina, ako po yung nagsasalita. Ulitin ko ha. Simula sa una, alam mo ang sinabi mo hanggang matapos ngayon. Pumasok po. Na naintindihan nyo na. Kasi kung siya po yun, Apo, kanina pa ako yun, ako yun mismo. Eh, hindi yung tinatanong natin, hindi niya alam. Painumin niyo.
Uy,
Painumin to, kalahati, kalahati. Pagpahingayin niyo muna si, ano, shout out sa lahat. Andito si Apo Chalyn sa San Narciso Zambales kung saan nagagamot. Ito po, hari ng ilog, kinukuha. Uh, sana, sana maka, makaano siya sa kanyang kalagayan. Pati si ate, kinukulam mo. Related sa kulam tsaka palipadangin. Shout out kay Apo Marvin, Apo Rock, Apo Ken, at kay Yesua Masia, kay Mel Olegario. Sana po matulungan niyo pa ako, ipakalat natin ang aking video, yung pakipollow yung F B ko, tapos YouTube channel na bago, pakisubscribe at saka YouTube channel na luma. At saka tapusin niyo muna po yung AdSense para po makalikom tayo ng pera. Maraming salamat.